Tinawag ng Philippine Navy na barbaric at mga kawatan ang pangunguyog ng China Coast Guard sa mga Pilipinong sundalo na kasama sa resupply mission sa Ayungin Shoal. Bukod kasi sa panggigitgit at pagnanakaw ng mga armas, tinutukan pa nila ng patalim ang mga Pilipinong sundalo. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Harap-harapang tinutukan ng palakol ng tauhan ng China Coast Guard ang sundalong yan ng Philippine Navy nang tangkain niyang alisin ang tinali nilang lubid sa rubber boat ng Pilipinas. Nangyari yan sa kasagsagan ng resupply mission ng militar sa Ayungin Shoal noong June seventeen. Sa video, kita kung paanong kinuyog ng mga taga-China Coast Guard ang mga rigid hull inflatable boat ng Philippine Navy kahit nakadaong na sa gilid ng B R P Sierra Madre.
May palakol, pumalo ng bato na ng bato.
Bit-bit ang mga kutsilyo, inambahan nila ang mga sundalong Pilipino na huwag lumapit. Saka pinagbubutas ang rubber boat ng Navy. Habang nagkakagulo, narespondehan naman ng isang sundalo, si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo, na naputulan ng daliri matapos maipit sa rubber boat nang bigla silang banggain ng China Coast Guard. Kita rin ang usok galing sa binato sa kanilang tear gas ng China. Hindi pa dyan natapos dahil ang ibang bangka pinagtataga rin ng sibat ng C C G para mabutas. Ang isang ito sapul pa sa video na may ninakaw na supply sa rubber boat ng Pilipinas. Habang ang speedboat na yan, inararo pa ang ibang Pilipinong sundalo. Kinagabihan, narespondehan ng Philippine Coast Guard ang tropa ng Philippine Navy. Pero bantay sarado pa rin sila ng China. Sa mga larawan naman na ibinahagi ng A F P matapos ang insidente, kita ang isa sa mga rubber boat na tadtad ng butas. Basag-basag din ang windshield, communications at navigation equipment ng ibang bangka na sinadya raw wasakin ng China Coast Guard. Pati cellphone ng mga sundalo, sinira.
This barbaric, this pi- piracy, they are thieves. These illegal, coercive, aggressive, and deceptive actions of China does not reflect the intention of their country to be a global power. Other countries have to be wary of this.
Sa mga video na inilabas ng A F P, kapansin-pansin naman na hindi armado ang mga Pilipinong sundalo. Paliwanag ng Philippine Navy, mas minabuti nilang magtimpi para hindi lumala ang gulo.
Anong option natin? Barilin? Hindi po pwede. Sapagkat ang ating instruction, the rules of engagement are very clear. Hindi naman tayo nagpabaya.
Pero ang dala natin, bare hands, may mga konti tayong mga gamit sa barko na hindi naman talaga offensive in nature.
Dahil naman sa sobrang lapit ng mga Chinese sa B R P Sierra Madre, kulang na lang ay sumampa mismo sila sa tinuturing pa rin na commissioned vessel ng Navy. Pero tingin ng maritime security expert na si Ray Powell, hindi ito gagawin ng China dahil alam nilang mauuwi ito sa giyera.
As a result of actions by China has avoided directly assaulting the B R P Sierra Madre, uh, in part because that would clearly cross the line
Dahil sa tindi ng naging girian sa Ayungin Shoal nitong Lunes, naniniwala ang ilang eksperto na napapanahon ng pag-usapan ng Pilipinas at Amerika ang pagpapagana sa Mutual Defense Treaty. Sa ilalim nito, obligado ang Amerika na saklolohan tayo sa oras na atakihin ang mga tauhan at alinmang barko ng militar at Coast Guard sa West Philippine Sea.
that China is tightening its blockade.
Para kay Powell, direktang pag-atake na sa Pilipinas ang ginawa ng China Coast Guard noong Lunes.
The reality is
Dahil dito, pwede na raw pagganahin ng Pilipinas ang Article three ng Mutual Defense Treaty natin sa Amerika. Ito ay para masimula na ang pag-uusap para sa susunod nating hakbang. Hindi naman daw ibig sabihin nito na sasabak na tayo sa giyera. Pero sa pamamagitan ng M D T, pwede raw pag-usapan ang posibleng direktang partisipasyon ng Amerika sa mga susunod na RORE mission, lalo't dehado tayo sa China.
China has force overmatch. It has more ships. It has larger ships. It has, it is able to sort of flood the area and make it extremely difficult on the Philippines.
Sa ngayon, pag-uusapan pa raw ng militar ang gagawing diskarte sa mga susunod na resupply mission. Ang sigurado raw, hindi kailanman magiging dahilan ng China para itigil ang paghahatid ng probisyon at pagkain sa mga sundalong nagbabantay sa Ayungin. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.